Alam mo ba yung pakiramdam na dati? Halos araw-araw kang gigising na may "Good morning, babe, ingat ka sa work," tapos ngayon, wala na. Dati, simpleng emoji lang ng puso o kiss, parang nabubuo na agad yung araw mo. Pero ngayon, kahit isang simpleng "Kumusta ka?", wala ka nang naririnig. Ang sakit, di ba? Parang biglang lumiit yung mundo mo. At ang tanong na paulit-ulit na gumugulo sa isip mo ay ito. Bakit parang big deal sa lalaki kapag hindi na sweet yung babae? Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Dito natin simulan. Bakit nga ba? Bakit ganun kalalim ang tama ng simpleng pagbabago ng isang babae sa ugali niya, lalo na pagdating sa pagiging sweet? Una sa lahat, kailangan nating aminin, karamihan ng lalaki, kahit gaano pa sila ka-alpha, may tinatago pa ring emotional dependency sa babae. Hindi ito laging obvious kasi nga trained tayong mga lalaki na magmukhang matibay. Pero deep inside, yung simpleng sweetness ng babae, yung pagyakap sa likod, paghawak sa kamay, o kahit simpleng "ingat ka" message, yan ang nagiging fuel ng confidence natin. Isipin mo yung mga couples ngayon na laging nag-uusap sa Messenger o Viber. Dati, kahit busy si girl, magpapadala pa rin siya ng random na selfie na may caption na "miss you." Para sa lalaki, parang jackpot na yon. Pero kapag nawala yon bigla, hindi niya lang basta mararamdaman ang lungkot. Para siyang naiwan sa ere, para itong cellphone na nasanay sa full charge. Dati, laging 100% ang battery kasi lagi kang nakaplug sa sweetness ng babae. Pero ngayon, parang biglang naputol yung charger. Oo, may battery ka pa, pero unti-unti nang nauubos. At habang bumababa ang percentage, mas ramdam mo yung anxiety. Ngayon, dito pumapasok ang masakit na parte. Ano ang nangyayari sa lalaki kapag biglang hindi na sweet yung babae? One, na nagsisimula ang overthinking. May problema ba siya? Ako ba yung may mali? O baka may iba na? Yung simpleng hindi niya pagsagot ng good night, nagiging dahilan para hindi ka makatulog. 2. Naapektuhan ang ego. Ang ego ng lalaki ay parang salamin, isang crack lang, ramdam agad. Kapag nawala yung sweetness ng babae, pakiramdam ng lalaki, hindi na siya mahalaga, hindi na siya priority. At dahil doon, nagsisimula siyang mawalan ng confidence sa sarili. 3. Nagiging clingy or needy. Dati chill lang siya, confident na mahal siya ng girlfriend niya. Pero ngayon, dahil hindi na siya sweet, siya na mismo yung nauuna. "Asan ka? Bakit hindi ka nag-reply? Okay ka lang ba?"
Ang irony, yung pagiging clingy niya, mas lalo pang naglalayo sa babae. Ang lalaki, kahit gaano katigas ang dibdib, natutunaw din kapag nawala yung lambing ng babaeng minahal niya. Parang sa Instagram. Dati, lagi niyang nilalike lahat ng post mo. Minsan pa nagko-comment ng, "Gwapo ko talaga, baby ko." Pero ngayon, kahit nag-upload ka ng bagong picture, deadma. Hindi ka na pinapansin. At para sa lalaki, hindi lang yun simpleng like, validation yun. Kaya pag nawala, parang ang bigat sa dibdib. So paano nga ba dapat intindihin ito ng isang lalaki? Simple lang. Hindi laging ibig sabihin na hindi ka na mahal kapag hindi na siya sweet. Minsan comfort zone lang. Ibig sabihin kampante na siya na andyan ka. O baka nagbago lang yung love language niya, hindi na siya showy, pero baka mas ipinapakita niya sa actions kaysa words. Isipin mo yung apoy. Kapag nagsisimula pa lang, malalaki ang liyab, ramdam ang init. Pero habang tumatagal, hindi ibig sabihin na wala na, nagiging baga siya, tahimik pero mas mainit at mas matagal. Alam mo bang sa utak ng isang lalaki, ang sweetness ng babae ay hindi lang simpleng gestures o words. Para sa kanya, yan ang proof na mahalaga pa rin siya, parang resibo ng pagmamahal. Kapag sweet ka, parang sinasabi mo sa kanya, "Oo, ikaw pa rin." Pero kapag biglang nawala, dun siya bumabagsak. At dito pumapasok ang malalim na parte ng male psychology. Bakit nga ba? Bakit? Parang automatic na naapektuhan ng isang lalaki kapag hindi na sweet ang babae? One, validation junkie ang lalaki, kahit hindi niya aminin. Sanay ang lalaki na magtrabaho, mag-provide, magpakita ng effort. Kapag may sweetness galing sa babae, yun yung reward system niya. Sa isip niya, kung sweet siya, ibig sabihin tama ginagawa ko. Kung hindi na siya sweet, baka may mali na ako. Two, self-worth connection. Maraming lalaki ang dinidikit ang kanilang self-worth sa kung paano sila tinitingnan ng babae. Kaya kapag nawala yung sweetness, parang nawala na rin yung sense of worth nila. Three, fear of replacement. Malalim na psychology ito. Ang lalaki may takot na mapalitan. Kapag hindi na siya sweet, nagiging paranoid siya na baka may ibang pinapasaya yung babae. Kapag pinagsama-sama mo lahat ng ito, ito ang nangyayari sa lalaki. 1. Nagiging overthinker. Bakit hindi siya nag-text ngayon? Bakit ang dry ng reply niya? Bakit parang hindi na siya excited makita ako? Minsan wala namang issue talaga, pero sa isip ng lalaki parang big deal na agad. 2. Ego blow. Ang lalaki, ego-driven by nature. Ang sweetness ng babae ay parang gasolina ng kanyang ego. Kapag nawala, parang na-flat tire bigla sa kalagitnaan ng biyahe. Kahit gaano ka pa kagwapo, ka-successful o kaastig, tatamaan ka pa rin. 3. Behavioral shift. Yung dating kalmado, nagiging clingy. Yung dating confident, nagiging insecure. Yung dating alpha, nagiging needy. At ito ang irony, yung mga bagay na kinagigiliwan ng babae nung una, nawawala dahil sa sobrang pagkapraning ng lalaki. Isipin mo sa Messenger. Dati si girl laging may pa-emoji, pero ngayon puro okay na lang. Sa isip ng lalaki, OMG, may problema na. Kahit hindi naman. Ang ending? Siya na mismo yung nag-overcompensate, nagiging makulit, at mas lalong naiirita si babae. Para kang gamer na sanay laging may buff or healer sa team. Kapag lagi kang binibigyan ng shield or heal, lakas ng loob mo. Pero kapag nawala bigla yung healer, kahit alam mong malakas ka, ramdam mong mahina ka. Ganito rin ang lalaki, kapag wala na yung sweetness, nawawala ang buff sa confidence niya. Minsan, hindi nawawala yung pagmamahal ng babae. Nababawasan lang yung effort. Pero para sa lalaki, parang buhusan ka na ng malamig na tubig. Ang problema, hindi niya alam kung malamig lang ba talaga yung panahon or nagbago na yung panahon ng babae. Ngayon, paano dapat intindihin ng lalaki ang psychology na ito? 1. Awareness is power. Una, dapat alam mo na normal lang na maapektuhan ka. Hindi ibig sabihin na mahina ka, ibig sabihin lang tao ka. Ang mahalaga, huwag mong hayaang lamunin ka ng paranoia. 2. Understand the shift. Hindi porket hindi na siya sweet, wala na. Pwedeng nagiging comfortable lang siya. Sa simula ng relasyon, sobrang effort kasi kailangan makuha ka. Pero kapag kayo na, minsan mas relax na siya kasi kampante na siya sa'yo. 3. Love languages change. Baka dati love language niya ay words and sweetness. Pero ngayon baka nag-shift na siya sa actions like pagluluto, pag-aalaga o pagsuporta sa goals mo. Kung hindi mo ito naiintindihan, iisipin mong wala na siyang pakialam. Pero ang totoo, nagbago lang yung paraan ng pagpapakita niya ng pagmamahal. Parang Netflix series. Season 1, laging may kilig, mga pag-good morning texts at constant na miss yous. Pero pagdating ng Season 2, mas matured na yung kwento. Mas tahimik, pero mas solid ang relasyon ng mga characters. Hindi ibig sabihin boring na, nag-e-evolve lang yung story, para kang halaman. Noong una, lagi kang dinidiligan araw-araw. Pero habang tumatagal, hindi na araw-araw kailangan, kasi mas matibay na yung ugat mo, kaya kahit hindi lagi dinidiligan, nabubuhay ka pa rin. Ganito rin sa relasyon, hindi ibig sabihin wala ng tubig, mas stable ka na lang. So malinaw na, hindi sweetness ang sukatan ng pagmamahal. Pero ito ang masakit. Kahit alam ito ng lalaki sa isip niya, bakit ang hirap pa ring tanggapin? Bakit kahit alam mong mahal ka pa rin, nasasaktan ka kapag hindi na siya sweet? Pero bakit parang ang hirap tanggapin? Bakit kahit alam mong hindi naman ibig sabihin na hindi ka na mahal, ang bigat pa rin sa dibdib kapag hindi na sweet yung babae? Ito yung tinatawag kong silent battle ng isang lalaki, yung struggle na hindi niya kayang ikwento kahit kanino. Pero ramdam niya sa bawat araw na lumilipas. Ang totoo, may dalawang salitang bumabalot sa sitwasyong ito: ego at insecurity. 1. Ego ng lalaki. Ang lalaki, natural protector, provider, leader.
Kaya kapag hindi na sweet ang babae, parang may nagsasabi sa kanya, "Hindi ka na sapat." Kahit hindi totoo, ganito ang translation ng utak ng lalaki. 2. Insecurity trigger. Ang dating maliit na bagay, nagiging malaking issue. Kapag dry yung reply ng babae, parang may third party na agad sa isip ng lalaki. Ang simpleng pagbabago, nagiging sign na hindi na siya mahal. 1. Overthinking spiral. Lalaki nagiging hostage ng sarili niyang isip. Bakit kaya hindi siya nag-text? Bakit parang wala na siyang energy makipag-usap? Ako ba ang may mali? Hindi na siya mapakali at kahit trabaho o hobbies niya naaapektuhan. Isipin mo sa Messenger. Dati ang reply niya mabilis, mga 5 seconds lang may balik na agad. Pero ngayon, minsan 2 oras bago mag-reply. Ang lalaki, kahit hindi gustong mag-isip, napapaisip. Kanino kaya siya busy? Or baka may kachat siyang iba? 2. Emotional roller coaster. Kapag minsan sweet pa rin yung babae, parang gumagaan ang loob ng lalaki. Pero kapag balik na naman sa pagiging cold, balik na naman siya sa pangamba. Para itong ride sa theme park, nakaka-excite pero nakakapagod. Parang wifi signal. Kapag malakas, chill ka lang. Pero kapag biglang bumagal, kahit connected pa rin, sobrang inis mo. Ganito rin ang lalaki. Alam niyang connected pa rin siya sa babae, pero dahil mahina ang signal ng sweetness, lagi siyang iritado. 3. Behavioral shift. Ang dating confident at chill nagiging clingy. Ang dating nagbibigay ng space biglang nagiging possessive. Ang dating kalmado nagiging paranoid. At ito ang pinakamasakit. Yung mga bagay na dati nagustuhan ng babae sa kanya, siya mismo ang nawawala dahil sa takot at overthinking. Minsan, hindi yung pagkawala ng sweetness ng babae ang sumisira sa relasyon, kundi yung reaksyon ng lalaki na hindi kayang kontrolin yung sarili niyang takot. Imagine mo sa IG. Dati lagi kang may mention sa stories niya. Pero ngayon wala ka na. Ikaw mismo gagawa ng issue. Bakit hindi ako kasama? May iba na ba siyang pinapakita? Hindi mo alam, baka simpleng hindi lang siya mahilig mag-post gaya ng dati. Pero dahil sa reaction mo, ikaw mismo yung nagiging problema. So ano ang dapat gawin ng lalaki sa ganitong emotional struggle? Una, kailangan niyang matutunan ang emotional control. Pangalawa, dapat niyang kilalanin na hindi sweetness ang sukatan ng pagmamahal. Pangatlo, dapat siyang bumalik sa sarili niya. Huwag gawing sentro ng mundo ang babae, parang alon sa dagat. Minsan malakas, minsan mahina. Pero hindi ibig sabihin wala ng dagat. Ganito rin ang relasyon. May seasons ng sobrang kilig at may seasons ng calm at katahimikan. Ang tunay na lalaki, natututo sumabay sa agos. Kaya nga ang tanong, paano mo gagamitin ang struggle na ito para mas maging matibay imbes na masira ka?
Paano ka magiging lalaki na hindi lang umaasa sa sweetness ng babae, kundi kayang mag-lead at magdala ng relasyon kahit anong season? Kung ayaw mong lamunin ng paranoia, kung ayaw mong mawala ang sarili mong identity, at kung gusto mong manatiling attractive sa mata ng babae kahit hindi na siya kasing sweet gaya ng dati, ito ang dapat mong gawin. Tandaan mo, bro, hindi sweetness ng babae ang magdidikta ng value mo, kundi paano ka nagre-react sa pagbabago. Karamihan ng lalaki, kapag hindi na sweet ang babae, dalawang bagay ang nagiging ugali. 1. Nagiging clingy. Paulit-ulit nagtatanong, "Mahal mo pa ba ako?" Gustong pilitin bumalik yung dating lambing. Ending, lalong naiirita ang babae. Two, nagiging bitter. Sasabihin, "Nagbago ka na." Naghahanap ng mali sa babae. Pinaparamdam na kasalanan ng babae ang lahat. Pero ang totoo, hindi yan ang solution. Kasi once na ginawang obligasyon ang sweetness, nawawala yung authenticity. At tandaan, ang babae, mas lalo siyang lalayo kapag pinipilit siyang bumalik sa dati. Isipin mo ito, dati sweet siya kasi free siyang ipakita yon. Pero kapag pilit na, hindi na love ang nararamdaman, pressure na. And sino ang may dala ng pressure na yon? Ikaw mismo, parang Netflix subscription. Dati, lagi kang may bagong palabas, lagi kang na-excite. Pero habang tumatagal, hindi araw-araw may bagong episode. Kapag hindi mo ito naintindihan, iisipin mong hindi na worth it. Pero kapag naiintindihan mo, marirealize mong hindi nawawala yung value, steady lang. Sweetness is like sugar in coffee. Sa simula, kailangan mong maraming tamis para masanay. Pero habang tumatagal, natututunan mong inumin kahit medyo mapait. At minsan, dun mo marirealize, mas authentic yung lasa kapag hindi puro asukal. 1. Control your reaction. Stoic mindset. I cannot control her actions, but I can always control mine. Kung hindi na siya sweet, huwag agad mag-react negatively. Observe, understand, breathe. Ang tunay na lalaki, hindi basta bumabagsak dahil lang nagbago ang babae ng approach. To focus on yourself. Ibalik mo yung energy sa sarili mo. Mag-ayos ng katawan, mag-level up sa career, mag-invest sa hobbies. Ang attractive na lalaki ay yung may sariling mundo, hindi yung nakasandal lang sa babae. Kapag ikaw mismo busy sa growth mo, hindi mo naramdam ang kakulangan ng sweetness kasi ikaw mismo nagiging source ng spark. 3. Lead the relationship. Kung nararamdaman mong malamig na ang babae, huwag kang matakot mag-initiate. Magplano ng date, magbigay ng sorpresa, magpasimula ng kilig moments. Hindi pwedeng siya lang ang magbigay ng energy, ikaw din. Dati siya lagi ang nagpapadala ng good morning. Kapag nawala yon, ikaw naman ang mag-initiate.
Hindi para makipagkumpetensya, kundi para ipakita na kaya mo ring magdala ng spark. 4. Understand her love language. Minsan hindi na siya showy sa words kasi nagpapakita na siya sa gawa. Baka nagluluto siya para sa'yo, nag-aalaga sa pamilya mo, o sinusuportahan ang mga plano mo. Kung puro sweetness lang ang focus mo, hindi mo makikita yung mas malalim na effort niya. Parang ulan at lupa. Noong una, malakas ang ulan, obvious ang tubig. Pero habang tumatagal, nagiging steady na lang yung patak at yun ang mas nagpapalago sa halaman. 5. Be comfortable with silence. Hindi lahat ng pagmamahal kailangan laging maingay at puno ng words. Minsan yung katahimikan at simpleng presence lang ang pinakamatibay na expression ng love. Minsan, ang katahimikan ang pinakamatamis na anyo ng pagmamahal kasi hindi na kailangan ng salita para maramdaman mo na andyan siya. Kaya bro, tandaan mo, hindi sweetness ang sukatan ng pagmamahal. Hindi ka dapat ma-define ng gestures ng babae. Ikaw ang dapat maging anchor ng relationship, hindi yung babae. Kung matutunan mong i-handle ang sarili mong reaction, kung marunong kang magbigay ng spark kahit wala na yung dating lambing, at kung marunong kang magbasa ng love language niya beyond words, dun ka magiging tunay na lalaki, para kang kapitan ng barko. Minsan malakas ang hangin, sweetness. Minsan mahina. Pero hindi ibig sabihin hihinto ka. Matuto kang mag-adjust ng layag at dadalhin ka pa rin nito sa destinasyon, isang matibay na relasyon. Kung may natutunan ka sa video na to, i-comment mo ang "tunay na lalaki kalmado" sa baba para malaman kong solid ka. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-share sa tropa mong nangangailangan nito. Tandaan mo, ang tunay na lalaki hindi natitinag sa pagbabago ng babae dahil siya mismo marunong mag-lead sa relationship.